Hi everyone! Assalamualaikum! To this video is nandito tayo sa Buffet one oh one ng Mall of Asia dahil nakasama na naman tayo sa pagkain. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga pwedeng kainin at kung ano ang pagkain sa Buffet one oh one. Okay, kung napapansin niyo, nasa labas tayo. Diba? Kasi inaantay pa natin yung nag-ano sa atin, nag-invite. So, ngayon, sasabihin ko sa inyo, ang kagandahan sa Buffet one oh one ay ano siya, Uh, maraming pagkain kasi eat all you can, di ba? Lahat, ang daming pagkain, ang daming ano, mga inumin, ang daming coffee, lahat ng klaseng coffee, lahat ng klaseng ulam, kanin, basta ang dami-dami. So, maganda ang Buffet one oh one sa isang party, anniversary, di ba? At kung ano-ano pa, di ba? So, mamaya ipapakita ko sa inyo. Nasa labas pa ako dahil inaantay ko yung mga nag-invite sa akin. So, dyan lang muna kayo para makita niyo kung ano ang laman ng Buffet one oh one. Okay. Ayan ang kanilang mga pagkain. Nakasara kasi ito eh. Nakasara siya. Diba? Ayan oh. Ayan ang kanilang pagkain na. Ayan, ayan. Ito yung sushi nori. Ayan. Ayan siya. O, di ba? Ang daming pagkain. Ayan. Charan. Ayan yung coffee. Coffee, coffee. Uh-huh. Ayan yung mga kasama ko. Charan, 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 charan. Ayan sila. Maghahanap tayo ng bagong kakainin. Ah, ito. Ito na walang ano eh. Baka matapos na.
Na lang daw. Macaroni. Kunti lang ito banda. Ayan o, macaroni. Ayan, ang aking pamangkin na gwapo. Ayun siya. Ayun pala yung itlog. Meron silang zaitun. Ito, may zaitun. Zaitun. Ano ito? Ito, ito. Ito. Okay. Okay, tayo dito. May zaitun dito. Ito yung, ayan, di ba nakikita? Ayan, yung sa namin. Oh, di ba? Anong maganda dito? Pero ito, ito, ito. Chicken, saan pa? Saan pa? Saan pa? Saan? Ito, mga fruits. Ito yung mga fruits nila. Ayan, fruits. Ito, okay, dito ito. Tapos, ayoko ng papaya ha. Mata, maano to. Ano, ito na lang muna. Okay. Ano to? Ito ito, ma'am, no? Okay. So, kukuha tayo ng isa. So, pinaghalo-halo ko na ang ating pagkain. Oh, may chicken. Oh, diba? Ayan. So, kukuha tayo mamaya na inumin. Ang laki. Ayan yung mga juice. Mango juice. Mango juice na lang tayo kasi kanina.
Ilagay natin dito kasi hindi natin kayang bitbitin. Sige, mamaya babalik tayo ulit. Ayan, babalik tayo ulit para maghanap ng pagkain. Diba? Ano ako dito? Ayan o. Dito. Kuha tayo ng dito. Nakikita niyo? Ayan. Palitaw mga dito. Diba? Ngayon, kakain na naman tayo. O, diba? Saan ka pa? Nabun mo buko. Hmm. Kakain na naman kami. Diba yan? Ayan. Ah, ayan sila. Diba? Kain na naman tayo. Diba? Ang sarap niya. Ang sarap ng libre, diba? Kain tayo ng itlog. Ha? Manok. Tatakman ko yung mukha mo. Ha? Tapos, ka lang sa para sana ba? Kakain muna ako, ha? Ayan siya. Ito, oh.
Katayang. Katar kinadiri
Walang
Ah, ah.
makanan.
chamomile? They don't have chamomile.
Do. Di ibang kimadero.
Oh, ano din?
Benefits of ano. This is stress, detox flavor.
Straight na lang yan.
Kay mother, no?
Chrysanthemum. Asan yung chris? Ah, ito.
Ito. Hindi. Eh, andito. Ayan, din. Katar ka na di, bil, kinakarton.
Diba? Hanap tayo ng pagkain. Okay. Alam ko, pusit, pwede tayo dito. Pusit to, pwede tayo dito. Makikita niyo po. Ngayon, kukuha pa tayo ng pagkain. Inumin. Kukuha tayo ng inumin para hindi na tayo ano. Para hindi na tayo tatayo mamaya. Kakain lang tayo ng kakain. Diba? So, ang gusto ko, kape. Kasi mahilig ako sa kape. Diba? So, kape muna tayo. And then, paano to? Paano ba to? Hindi Coffee. Pindot ba ito? Parang hindi ko alam. Hindi ko siya alam paano gamitin. Paano to siya hot water? Hindi pala hot water. Ito yung kanina, kinukuha natin, masarap. Ano kaya ito? Ito lang para sa ito masarap. Um, masarap talaga ito, masarap. Hmm. Kailangan, kakainin mo yung hindi ka mabubusog para mamaya marami ka pang makain. Diba? Ano? Hmm. Tingnan mo yung kutsara nila, malaki. Parang hindi siya ordinary kutsara, malaki, diba? Tikman natin yung kanina yung isda nila. Masarap siya. Ito. Ang Buffet one oh one, maganda siya sa isang anniversary, sa isang celebration, sa isang party, di ba? O sa celebration ng Eid, Eid al-Adha, Eid al-Fitr, kasi magsasawa ka sa pagkain, tas mura lang siya, di ba? Talagang eight hundred fifty ata bawat isang tao, eat all you can. Tapos ang daming pagkain, ang daming inumin, ang daming tubig, ano, may pen, ah, may mga halo-halo, ano pa ba? Lahat, may mga ice cream, lahat, magsasawa ka talaga sa pagkain. So, hindi talaga sayang ang pera mo, diba? So, pero kung maliit ka lang kumain, huwag ka nang kumain dito kasi sayang yung ibabayad mo. Kailangan pagkakain ka dito, sulit talaga yung ibabayad mo para hindi lugi, diba? So, kain ka lang ng kain. Mamaya, kakain pa ako. Kaya ito lang inuna ko para mamaya lahat ng pagkain dito, makain ko. Diba? So, dyan muna kayo, kakain muna ako, okay?
Bakit hindi gamitin yung senior?
Naman sa vlog. Ano masasabi mo na nasa Buffet one oh one ka na?
Sarap.
Ano pa? Yun lang.
Yun lang.
Magpakilala ka naman sa vlog. Sino ka ba? Sa lahat po ng single dyan, siya nga po pala si Rosa.
Keep dito sa vlog. Dapat ako magpapag.
So, ayun, dito lang, hanggang dito lang. Sana nagustuhan niyo yung pinakita kong video. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe ka na and don't forget to click the small video para la- don't forget to click the small bell para like update sa mga video na ginagawa ko, diba? So, ang Buffet one oh one ay maganda sa isang mga party, celebration, at kung ano man klase celebration kasi ano, pagsasawaan mo ang pagkain, diba? So, ayun, ayun yung mga kasama ko. Andun yung aming dalawang busing na sila ang nag-treat. So, ayun. Bye-bye! I hope to see you again in my next video. Ma'asalama! Ilalita! Bye-bye!